Hindi ko talaga alam kung ano gusto kong gawin eh. May pang-grocery pa ako dito. Panorama, pero pa vertical ko kinuha. Eh, iba pa rin yung kuha compared sa point five. Hindi mo kailangan ng mahal na camera para mag-photography. fifteen Pro Max lang pwede na. <laughs> Hindi, ah, photography kasi is parang ano eh. In terms of sports, para siyang badminton. Kasi madali siyang laruin, pero pag pataas ng pataas yung level ng laro, medyo tumataas yung learning curve. So parang sa photography naman, basta may simpleng camera ka, may idea ka kung ano yung gusto mong kunan and kung ano yung gusto mong i-portray, <clears throat> Yun yung photography. And maraming klase ng photography. May mga kailangan mo talaga ng specific equipment para mas maging efficient ka sa, excuse me, sa photography na yon. Like, uh, racing or let's say sports. Yan. Kailangan mo ng camera na mabilis. May mga equipment na mas okay para sa ganong situation. Pero most of the cameras naman na available na ngayon is maganda na ang specs and capable. So mga sp- smartphones nga, di ba, pwede na. Uh, the past few years, parang ang labanan na lang ng mga ka- ng mga smartphone ay yung camera nila. So marami nga nagsasabi na parang humahabol na ang smartphone sa, sa mga camera. Like, ang gamit ko ngayon is mirrorless. Pero iba pa rin kapag dedicated yung equipment mo for photography. On top of the camera itself, kailangan mo rin ng lenses eh. Which is napaka, napakaraming options, napakaraming pagpipilian, and it all boils down to bakit mo kailangan or kung anong gusto mong gawin, anong gusto mong kunan na, na picture. So, kung gusto mo mag landscape, most of the time is mga wider lenses, mga num- yung mga zoom range niya is mababa. Like kung gamit ko ngayon is sixteen to thirty-five millimeter. So yan yung sixteen. And ito yung thirty-five. So medyo, medyo mas masikip. Pero landscape, gusto mo makita yung paligid. So yan, sixteen millimeters. So meron din akong eighty-five. So meron din yung mga mas mahabang lens, mostly for sports. Kasi for example, magpipicture ka ng soccer, hindi ka naman pwedeng nasa gitna ng court kasama ng mga players. So kailangan mo ng mahabang lens, like around two hundred to six hundred, which is, uh, goal kong mabili soon. And yung mga ganong lens, pwede rin gamitin for wildlife. Kasi pag kukuha ka ng picture ng mga animals, hindi naman palaging pwedeng malapit, di ba? So for example, gusto mong picture ng mga ibon, hindi mo sila malalapitan. Mostly yung portraits naman is mid-range, around, uh, fifty to, I think may nakita na ako one thirty-five. Teka, lalabas ko yung eighty-five.
Lapit. Hindi ko alam kung naririnig pa ako. Pero ito yung eighty-five millimeter lens. Masyadong masikip. Di nakita yung katawan ko. Mukha na lang or ulo. And then, uh, yung paligid ko, yan, kung papansinin niyo, kung compare niyo dun sa video kanina, mas konti na lang nakikita. So, mas kumipot yung, yung perspective. Ah, tang hirap gumawa ng video pag walang plano. Pero ang gusto ko lang naman sabihin dito is, if gusto mong mag-photography, you have to start small kasi mahal ang gamit na, na maganda for photography. Again, smartphones, maganda mga camera ng smartphones natin nowadays. Picture, picture, and I guess maganda magsimula sa smartphone kasi very versatile siya. So, masusubukan mo lahat ng range ng, ng zoom. So, from wide, yung point five going up to times five, or kung may mga camera na, may mga phone na umaabot ng ano eh, uh, times twenty, times one hundred. So, hindi mo naman siguro gagamitin yun most of the time. Pero, the thing is, masyadong marami yung magagawa mo with your smartphone. So, start with this. Kasi meron ka na ito for sure. Kasi dito mo to pinapanood eh. So, ito, simulan mo dito, and then kapag nag-iiba na yung mga kailangan mo for pictures or gusto mo nang i-level up yung photography mo, then that's when you start to research, uh, more expensive cameras, mga dedicated cameras for photography. Maraming options, maraming brands, pero start with what you have. Practice, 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 and then yung mga bibilin mo naman na equipment is based on your need. So let's say kulang na dito, kulang na yung point five to times five, or napapansin mo na yung quality, nalilimitahan ka na sa equipment. So change this into something like that. Kita-kits ulit next time.